Ate Lalay, kung adto ka sa balay, sila ka matulog. Tapos, gadala pa kag mga barkada. Gano'n na sa dada.
Oh no!
Perting sabaan ninyo. Nya dito pa ka maghuram siya kwarta. Karon baga kayo kag nawong. Unta. Malipay ka.
Unsay masulti nimo sa ako ang pagkuan sa inyo? Pag-atiman, gipasagdan ba ta mo?
Wala. Isa.
Naa ko'y babae dito.
Wala. Wala ko sa sa balay.
Unsay unsay mas last word nimo sa mga tao nga nga masuko sa kuha?
Pag-ampo ta mo. Unta malipayon mo.
Sa mga sa mga nagtuo sa imong dada, sa imong masulti ana. Salamat ka sila.
Salamat kayo.
Sa mga nag-advise kay dada nimo ba? Di man nato sila mabanggit. Dili man namo nat, nato sila mabanggit kay daghan man kay sila. Daghan kay nagkuano nag-subscribe mo.
<laughs> Kita yun.
Eh, pwede, pwede na. Nabuhi kog balik, nabuhi. Wala man napuruhan. <laughs> So masulti na ako sa nagpost na uh, good luck.
Si Bindano, pagkanya.
<coughs> Good luck kayo ha. Nya
Oo, oo, oo.
ah, sa unta magmalipayon ka sa imong post. Ah, kabalo ko wala kay makuha na. Kabalo ko kung kinsa ka o unsa ka. Ah, tapos ang masulti lang gid ako sa imo ha.
Oo. Ah.
Tanan nga imong gipangsulti,
Unsa na irente?
mm, sa bagay sa kasuko nimo, sa kasuko nimo na mao na imo ang unsa ni. Okay lang. Mm, sa pa sa kasuko nimo, Sa pagkano. Ay kabala kay ampo ta ka. Nga magmalipayon ang imong kalag. <laughs> Basig ikaw pang mauna sa kuha. Ah, basig nahubog ka naghapon. Tapos
Unsa din nagipos?
gahapon. Tapos kuan. Ah, sa ako ang bayaw, bayaw nga hilaw si Ayla Jade. Nine. Good luck. Uh, isog kay ka mag kuan. Ang isipon nato unsa ang unsa ka nga- unsa ko nga klase nga pagkatao. Unsa ko kamo kaila mo sa kuha unsa ko klase nga tao. Ah, bisag isubo na nako na, di ba kabalo gyud na bisag isubo na nako na maabot mo ihatag pa nako para sa inyo ha. Ingon ana ko nga klase nga pagkatao. Wala ko nagkulang, dili ko nagdinalok sa inyong pamilya.